Andito naman tayo sa isang fancier, mga kalapatids, may mga manok pa, oh. Ayan, isang fancier ng Damayang Lagi. Ayan, Joel Santos. Kausapin natin ng kaunti. Magandang araw, sir. Ilan po ibon mo, sir?
30 pieces.
Ah, ang dami, 30 pieces ah. Saan ka naglalaro na club?
FPR, BBCM, tsaka PSU.
FPR, BBCM. BBCM dito sa may Kamuning. FPR dito sa may Sampaloc naman. Tapos yung isa, PSU saan naman?
PSU.
Ah, Sampaloc din. Puro Sampaloc pala. Ako, FPR lang ako eh.
<laughs>
May club ako, WPFC. Kaya hindi na ako naglalaro dun eh. At saka, yung ano, QCRPA. Ayan, tumutok ako dito sa pagbablog eh. Sa pagbibigay ng <laughs> patuka. Ito, mga manok mo rin yan, sir, no?
Ayan,
Oh, ay, iba mga, ito nga. Oh. Ayan, mga, ito, silip natin yung mga ibon niya. Ito yung mga ibon niya, oh. Nagbablog ka rin ba?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Ito, mga pang ano mo to, sir? Mga Pang south mo.
South.
Ito yung mga south niya. Tapos yung sa kabila, Mga south dito.
South.
Mga South 10 at saka north, sama-sama na.
South.
Ayan. Oh. Yung mga ano niya, warriors niya, nandito na oh, mga kalapatids. Ayan. Tapos yung mga breeder mo doon sa kabila. Ah, doon naman. Ito pala, meron pa pala rito yung mga breeder niya. Ayan. Ito yung isang pa siya, napunta natin dito, mga kalapatids. Ayan. Ngayon may loading ngayon eh. Oh, mamaya may loading. Ako hindi ako nakakapag-load kasi puro ano tayo, vlog. <laughs> O sige sir, shout out mo na yung mga gusto mong i-shout out. Yung mga club mo, yung mga kaibigan mo, i-shout out mo na.
Shoutout po sa mga taga Sampaloc.
O, Sampaloc, shout out daw.
Kamuning.
Mga Kamuning.
BBCM, Kamuning.
BBCM Kamuning, shout out daw sabi ni sir. Ayan. Ito nga yung mga ibon niya. Sana maka, ano, umpisa ng ano ngayon eh, di ba? North Race ba? North Race? Ayan, North Race ngayon. Ayan. Natapos ngayon South. South Race. May mga pang MacArthur ka dyan?
Summer.
Ah, summer meron ano.
Summer, MacArthur, meron ba? Wala. Wala, di ba?
Wala.
Wala. Wala, wala.
Oo.
Naubusan eh, naubusan.
Meron na, sa amin sa may FPR, may MacArthur ah.
Naubusan nga.
May kukuha doon. Nakuha nga ako dalawa eh.
Naubusan siya eh.
Isa pala na sisingsingan ko. <laughs> Ito po mga kalapatids, oh, may mga manok pa rito. Ayan. Ayan. Ayan, pinasilip sa atin yung mga ibon niya.
Pag walang race, sabong naman.
Sabong naman, oh. Pag walang race, ayan, sabong naman. Pag may race, ibon naman. Sige sir, salamat sa iyo ha.
Thank you.
Ah, sa pagtanggap sa atin dito. Good luck sa mga ibon mo. Sana maka first overall champion ka.
Kailangan pa rin panalangin.
Oh, panalangin, kailangan tiwala lang sa ibon. Ay na mahalaga, tiwala lang sa ibon.